Noong unang panahon, dalawang monghe, sina Tanzan at Ekido, ay naglakbay ng magkasama. Ang kanilang sagradong panata ay hindi sila maaaring humipo ng kababaihan, isang patakaran na lagi nilang sinusunod. Habang bumabagsak ang malakas na ulan, nakarating sila sa isang maputik na kalsada. Doon, nakatayo ang isang magandang dalaga, hindi makatawid ng mag-isa, at mukhang nag-aalala. Walang salita, binuhat siya ni Tanzan at dinala sa malalim na putik. Dahan-dahan niya siyang inilagay sa tuyong daan sa kabilang panig. Nanood si Ekido, nagulat at tahimik, habang ipinagpatuloy ni Tanzan ang kanilang paglalakbay. Sa loob ng maraming oras, hindi makapagsalita si Ekido, ang kanyang isip ay puno ng galit at mga tanong. Iniisip niya ang nasirang panata ni Tanzan, paulit-ulit na ginagampanan ang eksena. Ang kanyang puso ay bumigat sa paghuhusga at inis sa kanyang kaibigan. Sa wakas, habang papalapit ang gabi, hindi na makatiis si Ekido. "Bakit mo dinala ang babaeng yun?" bulong niya, matalim ang boses. "Kami ay mga monghe, ipinagbabawal yan." Tumingin si Tanzan sa kanyang kaibigan, may banayad na ngiti sa kanyang mukha. "Ibinalik ko ang babae ilang oras na ang nakalipas," sabi niya ng mahinahon. "Dala mo pa ba siya, Ekido?" Nagulat si Ekido, napagtanto niya na agad na binitawan ni Tanzan ang sandali, nang walang anumang naiwang iniisip. Ngunit kumapit si Ekido rito, dala ang pasanin ng sarili niyang galit at paghuhusga sa buong araw. Nagpapaalala sa atin ang makapangyarihang kwentong ito, huwag kumapit sa nakaraan, bitawan ito. Nagdudulot ang bukas ng mga bagong pagkakataon at sariwang simula kung pakakawalan mo ang mga pasanin ng kahapon. Kung nagbigay inspirasyon sa iyo ang malalim na karunungan ni Tanzan, mag-subscribe sa FilipinoRepo para sa higit pang mga alamat na kwento. I-like kung ilalapat mo ang araling ito ngayon, at magkomento kung aling sikat na kwento ang dapat nating ibahagi sa susunod.